Duterte! Inday Sara! Sasama ba kayo huhukayin yung tatay ni Bangag sa libingan ng mga bayani? Sabay-sabay po natin, hukayin na yan! Hukayin na yan! Hukayin na yan! Hukayin na yan! Up! Teka lang, teka lang, teka lang. Mukhang umurong na talaga yung bayag ni Da Junior dito. Ang sabi kasi ni BBM, papalagan daw niya si Vice President Inday Sara Duterte. Pero ang sagot naman ni Vice President Inday Sara, papalag din si Vice President Inday Sara Duterte. Anong nangyari, Nyor? Mukhang umurong yung bayag mo.
Walang bayag.
Tandaan mo, Nyor, yung sinabi mong papalagan ay nanggagaling sa Mindanao. Hindi ho yan iiwanan ng mga taga Mindanao at ng mga kapatid nating mga Muslim. Tama ho ba? Kaya nga ho, nandito ngayon majority ay mga kapatid nating mga Muslim. Kaya naman, salubungin po natin ang tapang ng kapatid nating mga Muslim, representante from Mindanao, Abdel Samer!
A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Meron po ba mga Muslim dito? Itaas ang kamay. Mabuhay! Ano yung tinuro kanina? Gumawa na tayo ng ating sarili natin. Duterte! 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 Huwag po kayong matakot. Lahat po na naririto ngayon ay lahat kakampi. Duterte! Alam niyo, mga kababayan, hindi po ako pumupunta sa mga rally ngayon lang. Kaya humihingi po ako sa inyo ng tawad na ako'y narito ngayon sa harapan. First time. Una ko, pero first time nitong lumaki na ako. Naalala ko, sinama po ako noon ng tatay at nanay ko sa Luneta. Pero maliit pa ako noon, 6 years old pa lang po ako noon. Ngayon, wala na po yung mga magulang ko. Ako, naririto ngayon. At hindi ko rin akalain na ako'y pagsasalitain. Sana po, mai-share ko sa inyo ang mula sa aking puso. Gabayan po sana ako ni Allah na maipahayag ko ang saloobin ng mga Muslim.
Masha Allah.
Kami po ng mga taga Mindanao, partikular sa Marawi City.
May mga hinaing po kami. Dahil nung panahon po ni Presidente Duterte, ay kami mga Muslim ay nakakalapit po sa kanya. Madali lang po kami makalapit sa kanya para humingi ng tulong, para masabi namin ang aming mga saloobin. Pero ngayon, sa panahon ni BBM, hindi o nahihirapan na po kami mga ordinaryong mamamayan, na makalapit sa kanya. Sana po ay gabayan ng Panginoon ang ating presidente na tuparin niya ang kanyang mga pangako sa lahat ng Pilipino.
Yes!
Sangayon po ba kayo?
Yes!
Tayo po ay naririto para suportahan ang ating Vice Presidente na si Sara Duterte. Tayo po ay naririto upang maipahayag natin ang ating mga saloobin. Tayo po ay naririto upang maituwid ang maling sistema ng ating pamahalaan. Ako naman po ay naniniwala sa ating presidente. Kaya po natin siya iniluklok sa kanyang pwesto. Tayo po ay naniwala sa kanya. Sana naman po, Mr. President, President Bongbong Marcos, sana po tuparin po ninyo ang lahat ng inyong ipinangako sa aming mamamayang Pilipino.
Hello po, Ma'am Ayok, Sir Ayok. Thank you so
Kami po sa Mindanao, sa Marawi City, alam niyo naman po na nagkagera, nagka-siege noong 2017. Marami pa rin po sa amin ang nahihirapan, ang nagpupumilit ng mga ahon mula sa mga pangyayari noong 2017. Sana yung mga proyekto, infrastruktura at iba pa ay mabigyan na ng aksyon sa lalong madaling panahon.
Hi, Ma'am Lynn. Thank you so much.
Sana po, Mr. President, bigyan niyo po kami ng mga bahay. Bigyan niyo po kami ng mga trabaho higit sa lahat. Pag-isipan po ninyo, kayo pong mga nasa Congress, kayo pong nandyan sa mga pwesto na inihalal namin. Mag-focus po kayo kung paano niyo po kami mabibigyan ng trabaho. Mag-focus po kayo na paano po gumanda ang buhay ng bawat Pilipino. Hindi yung puro na lang kayo dyan dakdak. Puro Na lang kayo dyan paninira sa kapwa. Maging matapang kayo, mga congressman.
Kanila pa. Meron pa dyan?
Alam ko na marami sa inyo nagkukunwari lang. Ang totoo naman talaga, Duterte ang gusto nyo. Yun ang totoo. Pero takot po kayo. Totoo po yan, mga kababayan, di ba? Takot po sila, marami sa kanila ayaw magsalita dahil natatakot. Hindi po pwedeng ganyan. Hindi po pwedeng ganyan ang leader. Ang tunay na leader kailangan matapang. Ang tunay na Pilipino ay may dugong matapang. Lumaban tayo noong panahon ng mga Kastila, noong panahon ng mga Hapon, noong panahon ng mga Amerikano. Pero kayo mga nandyan, ano pang inaalala ninyo? Isipin nyo, kami mga mamamayang Pilipino, kami mga nahirapan, kami mga naririto ngayon na nagsasakripisyo para gumanda ang buhay namin. Tatanungin ko po, mga congressman na nakikinig, mga senador, mga nasa pwesto ngayon, alam ko po na marami sa inyo ang nakikinig. Tatanungin po natin ang ating mga kapwa Pilipino. Simula nang naupo ang presidente, gumanda po ba ang buhay ninyo? Hindi. Narinig po ninyo yun. Simula nang naupo ang presidente, tinupad po ba niya ang kanyang mga pangako? Hindi. Nung mga nakaraang bagyo, puro baha dito sa ating bayan. Maraming tao ang patuloy na nahihirapan. Kaya sana, yung sinasabi ninyong mga project ninyo, flood control, inyo sana itong totohanin at ipatupad. Wala na dahil yung pera, pinang-ayuda na. Ubos na. Kung saan saan na kinuha, nagbenta pa po ng ginto. Totoo man po yun o hindi, pero maraming naniniwala na totoo po yun. Mga kababayan, sana po ay ang ating pagparito ngayon ay maging mapayapa lamang. Ako po ay napakinggan ko po yung mga pinagsasabi ng ating mga previous speakers. Pero hindi po ako naniniwala sa dahas. Ako po ay may pinag-aralan, nag-aral po ako sa universidad. Kailangan po ipakita natin, i-show natin ang ating pinag-aralan.
Maaari po natin makuha o makamit ang ating kagustuhan sa pamamagitan ng walang dahas. Ito yung tinatawag na principle of non-violence. Ako po'y naaawa sa inyong lahat. Kailan pa po tayo nagsimula rito? Sa ngayon, ang nakikinig-kinita ko, medyo okay na itong ating presidente. Ang tingin ko naman talaga sa kanya, hindi siya bad. Maaaring totoo ang inyong mga pinagsasabi tungkol sa kanya, pero para sa akin, ay may likas naman siyang kabutihan. Hindi po siya kagaya ng kanyang ama na naging diktador at mapangha sa kanyang ibang ways. Pero ang ating presidente, ako po'y naniniwala sa kanya na kaya po niyang pabutihin ang ating bansang Pilipinas. Pero, dahil kung hindi naman po siya, kung wala nang ibang leader, ang tanging makakapalit sa kanya o ang makakapagpatupad ng kanyang mga pinangako at magpapatuloy ng legasiya ng mga Duterte ay walang iba kundi si Sara Duterte! Kaya atin pong isigaw ng paulit-ulit, Duterte! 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 But bago ko po tapusin ang aking speech, pakinggan niyo po itong kwento ko sa inyo, maiksi lamang po ito. Gusto ko lamang po ituloy yung principle of non-violence. Mahatma Gandhi, 1869 to 1948, was not a ruler of nations, nor did he have any scientific gift. He had no wealth, no home, and did not even own a suit of clothes. Yet, this modest man did what others before him could not. He led his entire country to freedom.